Hello, good day mga kaaningning. Ang kita digdi masaot kita digdi sa Pili Public Market. Hilinga na sa tuyang sistema. Nasa second floor man lang ko. Hinihiring <laughs> ako mga aningning. Ay. Oh. Tapos yaon digdi ang saudan na magal na. May mga bitbit ka. <laughs> O, digdi na po ang bagong bagsakan kang Pili Public Market. O, yugon mo yan. Ay, Diyos ko, day. Mm. Kung may mga bitbit ka, nang pagal, <laughs> magsaod. <laughs> Ay, naku po. Tapos, tama yan, ma-elevator kapag pababa mo kung kadakol mo sinaudan. Mm. Yan ang bagsakan digdi mga kaaningning. Digdi sa Pili. Oh, yan. Mas maray manggiraray digdi sa bagsakan ta. Ababa ang presyo kaysa duman. Kaya lang, struggle. Mm, diba? Uh-huh. Yan ang mga paninda digdi. Mm. Mm, mga gulay, lemon. Mm, tababal akong lemon. Igdi kita. Ang gurano kuya sa lemon?
forty lang, duman thirty.
forty ang?
Kilo.
Kilo? Kabanga daw po. Mm, oh, barato na. Mm, kabanga. twenty. Mm. Tapos yan. Ay, may mga tinagwalan dito. Oh. Kalibutan ta mga kanini. Kahit lang kuya. Nagbibidyo kita. <laughs> Day! Naman ang tuyo section. Hello. Mm, di ba? Mm, hindi ang tuyo section. Udang udang tinapang ano. Mm, makakanos ang tinapa. Makanos din. Oh, hindi ang tuyo section, guys. Mm. Diba? Ang tuyo section. Maapon kitang basura. <laughs> Pasabay na lang daw. Um, ando ang tuyo section. Mm.
Mm, bagsakan digdi sa Pili mga kaaningning. Sa taas kang Pili Public Market, o, di ba? Mm. Mga gulay,
Akin na yung kape.
galaw, mm. Batag, sarong kadakol batag. Mm. Mm. So yan. Mm, yan ang tinda digdi sa taas. So makanos lang ta pag nag-uran. Mayo palan atop ang Pili Public Market. Mm. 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 Ay, kung may sasakyan ka man palan guys, mga kaaningning, kung kadakol ang babakalon mo. So digdi palan, pwede palan itaas man ang sasakyan, digdi ang laog. Entrance saka exit. O yan. O arog kayan, o arog kani, o. May top down. O so arog kayan, may padjak ka. O, arog kayan. Ang pagsaod kung may ano ka <clears throat> service. Manggura ano po sa santol, kuya?
fifty te. Pera kay ate.
Pera ang kilo po yan? Dahil po pwede ka ba nga lang? Kadakol.
Tima natin ka ba nga sarap na.
Ah. singkwenta kaya kadakol man kadto. Ano daw? Sige na lugod. Bakalon ta na to. forty da ang kilo. Sa, sa ano na po kayan? forty-five da po yan. Tapos ako. Tapos kabanga lang kani. Pilian na ko kani kuya. Sudang ulod kuya. Iyo kuya. Kabanga lang ta.
sixty.
Hindi man kita matinda.
Talong. thirty-five. Ay, forty. Aring.
What? Oh no! Ay. Masakat ako kayan ulit. Prito, talong.
Yan, pipili ako ni kuya. Mga kaaningning talong. Nagpamili na lang ko.
Pira na sa pechay.
Saan te? sixty ang kilo te.
Ini daw te, ini gabos.
Gabos na yan.
Pabukal ako duman seven.
Ang santol. Saka iyan.
twenty-eight te.
Sige na.
Saan pala yate? Manggora ano?
fifty.
Bali, seventy-five, te.
singkwenta. O kabanga man kani para sanggatos.
Mura na po sa talong.
forty te. forty ta fifty.
Ni kuya, o kabanga lang po.
one hundred.
one hundred. one hundred sa kaso antak.
fifty-five. one fifty-five. forty-three.
Plus sarong ano, yan, santol.
Santol. Sarong santol sa iya. twenty-four te. Ano yun? Isa ka rin ba santol?
Ay, na to. Oto, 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 ano,
Ano eh?
Yan ang makaningning. O nakasaod na ako, o diba? Di maray na. O, mas magayon ang sa bagsakan man talaga magbabakal. <laughs> Ah, diba? So yan ang bagong bagsakan digdi sa Pili Public Market. So paano yan? Mababa na at si Akech. <laughs> Ayan o, inaayos pa, di pa tapos.
ninety, one hundred, tama. Apa sa di bawasan mo din forty-five ta kana ko adi.
Hmm. Hmm, yan. Hmm, dito ang babaan mga kaningning. Pag masaod ka. Pag uda kang service, digdi ang babaan. Pagkadakol dara mo, pwede ka mag-elevator. Eh, gusto ko mag-exercise. And dito tayo dadaan sa hagdan mga kaningning. O, diba? O, yan. <laughs> Hello! <laughs>
Sure ball yan.
Kaya sigurado. Oh, classmate ko to. Oh, di balik-balik lang na ako digdi, siguradong mapayat ako. Sabi ko. Oh, ini naman ang ano yan, ukayan, second floor. Oh. Ini ang ukayan. Gusto mo mag-ukay, igdi ang egg. Oh. Dua pala ang may pesto. Egg. Oh, okay. Kasaray na sinda. May iba sarado pa. Hindi ah. Mga ukay, kung gusto mo mag-ukay.
Ayan, o, diba? Okay, okay. Hmm. Washing area. Hmm, twenty lang mga kaaningning. Matyaga ka lang magpili. Ah, diba? Oh.
Pero, Ken, sa baba.
Ayan. Ang ukayan digdi sa second floor. Ay, gwapa man pala digdi. Gwapa man pala digdi pa. May mga pwesto pa man pala digdi mga kaaningning. Ah. Bukod pala sa ukayan, igwa pa man pala digding pwesto. Hello. Akala ko mayo ka mo digdi. <laughs> Sa taas. Ah, dig, dig, ah, digdi lang talaga. Okay. Maritatas. Ay, maritatas pala talaga digdi sa side. O, diba? O, diba? Uh-uh. Mm-hmm. Tapos ito sa side. Ay. Oh, yan, thirty-five, mga ano yun. Ah, dito pala ang ano, entrance. Uh, uh, sasakyan papasok pataas. Pa second floor, third floor, hanggang doon sa bagsakan. Ah. Tayo, bababa na. O, inikot lang natin yun mga kaaningning para makita nyo. O, diba? Mm.
Nandito po sa loob. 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 Yes.
Yan, mga kaaningning. O, diba? So, ganun. Nakita nyo na? Mm. <laughs> So, ito naman ang dry goods mga kaaningning. O, yung mga ano yan. O. O. Tapos dito ang food hall o kainan. Daw, tingnan nga natin ang kainan. <laughs> O, yan. O, see. <laughs> Ang kainan. Tapos dry goods. Ayan. O, tap, ay, extension pala to. Papunta dyan. Ah, extension pala. O, diba? Pakapunta ko dito mga kaaningning, may extension pala. O, so, balik tayo kasi labas na to dyan. O, hagdan. Labasan na to dyan. O, dyan, saka yan. O, dito tayo, tingnan natin. Mm. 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 Dito pala. Mm. Iba-iba pa pala. So, <laughs> tara. <laughs> O naman, nagbibideo lang, te. <laughs> Ayan. O, tapos, baba na. Ayan na yung uh, national, ano yan, road. Main road. O, ini naman ang Pasalubong Center. O, Pasalubong Center area. Mm. Yan. Tapos doon pa, school supplies. Wala man. Yan. Mga cellphone accessories. Yan. Sapatos. O, yan. Tapos, baba na tayo mga kaaningning. So, yan ang loob ng Pili Public Market. O, taas. From the ground floor to the top floor or the, uh, the bagsakan area. So, ito ang harap. O, dito na tayo lalabas mga kaaningning. O, diba? Struggle si Papay. Uh, so, ito ang parking area sa harap. O, diba? Uh, uh, mm, so, ayan ang pamilihang pambu pambayan ng Pili CamSur o sa taas.
Five minutes lang, mapakilang five minutes lang.
O, diba? O, nilalibot na. <laughs> Okay. O, so yan. Sana nag-enjoy kayo mga kaaningning. Babu!